Guys, good morning guys, good morning. Ah, sinubukan natin bumayahe ng alas singko hang alas singko hanggang alas diyes kasi may incentive to guys. Incentive nito, ah, pag nakumpleto mo yung five hanggang alas diyes ay mayroon kang two fifty na incentive. Sayang din yun, two fifty pang top up din yung guys. So ito na nga guys, bumiyahe tayo, nagkaroon tayo ng isang booking um- umaga um, kanina. Ah, ito binigyan tayo ng ano, Uh, unang booking natin ay one hundred fifty. Na-drop off natin dito sa San, sa ano to eh, Caloocan, Caloocan to, Caloocan. Ang rate niya ay one hundred fifty-one, binigyan tayo ng dalawang daan guys, oh. Binigyan tayo ng dalawang daan, one hundred fifty-one yung rate niya, oh, di ba? May tips siyang forty-nine. So guys, ayan guys. Ah, naka ano tayo, auto accept. Tingnan natin kung may booking ulit tayo ngayon. Auto accept naman tayo, automatic may papasok agad na booking yan kung mayroon ditong magbubook. So yan lang muna guys. Guys, drop off three fifty galing North Caloocan. Nandito tayo Montalban. So drop off na natin to. Pa submit. Okay, waiting ulit tayo ng booking. <clears throat> Ayun guys, long ride yun, long ride. Galing Caloocan, twenty-three kilometer. Ah, three fifty ang naging rate niya. Dito tayo sa may Montalban. So ngayon waiting tayo ng ano, ating sunod na booking ulit. Ah guys, nandito tayo ngayon sa ano, Pasig. Sa kasalukuyan nandito tayo ngayon. Ah, oras ay one forty. So lumabas tayo kanina guys alas singko kasi nahabol natin yung incentive, yung five to ten. Kaya ang problema hindi natin nakakuha kasi yung target kasi eleven booking. Eh ang booking natin puro malalayo, paano tayo makakuha ng eleven booking? Pero okay lang yun guys, at least paano itong mga oras na to, tingnan natin kung magkano ating kinikita. Sana uh, hindi magloko yung ating charger, hindi mag-shutdown. Ayan, tingnan natin guys. Tingnan natin ang ating earning ngayong simula kanina alas singko hanggang anong alauna. So ayan guys, nakaka one six na tayo, one six. Ilang booking ito? Ayan, naka twelve booking na tayo guys. Pero nag eleven booking yan, mga twelve na eh. Kaya hindi tayo pumasok sa incentive. Sayang yung incentive natin, two fifty sana yung kung nakuha natin.
Kaso hindi natin nakuha guys. So ayan, uh, antay tayo ng booking uli dito. Tingnan natin kung may papasok na booking. Pag wala, gapang tayo puntang EDSA. Uh, hello guys, nandito na tayo sa Batasan guys. Nakauwi na tayo. Uh, ang biyahe natin simula kaninang alas singko hanggang ano oras ngayon? Hanggang alas singko rin. five to five biyahe natin ngayon guys. <clears throat> Tingnan natin kung magkano inabot ng kita natin guys. Uh, tingnan natin. Uh, yung huling drop off natin dito kasi sa Ever, Ever Gotesco. Uh, kaya malapit na. Nakakuha din tayo. So tingnan natin guys yung kinita natin sa five to five. Ayan. So ayan guys, naka two thousand <clears throat> two thousand ninety-three point seven two. Tingnan natin yung ilang booking to. Kinita natin two thousand ninety-three. Naka eighteen booking tayo. So open natin kung ayan guys. <clears throat> Simula ng ating booking kanina alas four forty-eight, mga alas singko. Kaya nga umpisa natin kanina, natapos tayo ay four thirty, ano, four thirty-seven, ayan, four thirty-seven. So ayan yung ating rate. Ayan yung ating ano, A four. Ayan o. January four. January, ayan yung ating rate. So yun lang guys, uh, five to five na biyahe natin yun. Pero hindi naman sagad yun kasi nung ang magandang pasok sa umaga hanggang alas diyes, hanggang tanghali. Pagdating ng hapon medyo ano na siya, marami na tayong pahinga kasi hindi kaagad ano, hindi agad tuloy-tuloy ang pasok ng booking. Ito. So yun lang guys. Ang ating kinita ngayong February four, ay January four. January four, twenty twenty-four, five to five ang biyahe natin. So yun ang kinita natin guys. So ito guys, yung sapat lang, yung tama lang na kinikita natin, pinapakita lang natin. Hindi kasama dyan yung mga tape. Uh, ayan, bawas, ang babawasan pa yan ng gasolina. Yun lang babawasin natin yung, yung gasolina natin maghapon.
Yun ang mababawas dyan. So hindi tayo nagpapakita dito ng sobra, hindi rin nagpapakita tayo ng kulang. Sakto lang pinapakita natin dito kung magkano ang kinikita talaga araw-araw ni Move It driver. So yun lang guys, kung bago ka lang sa aking YouTube channel, huwag mong kalimutan mag-subscribe. I-click mo na rin ang bell icon para update ka sa mga bago nating upload. Kasama ka sa ating biyahe.